Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, ako po si Baby Ellery, ako muna mag-voice over ngayon. Ito nga po kasing si Mommy Nica nyo ay tinatamad, gusto lang niyang matulog ngayon. Kahit ako nga po ay sarap din ang tulog ko ngayon kasi nga maulan at malamig. Feeling ko naka-aircon ako dito sa bahay namin. Ito namang si daddy ko, humalik na ng humalik, cute na cute talaga sa akin. Hindi kasi yan makakiss kay mami kasi hindi pa pwede, kaya sa akin na lang yan gigil na gigil. Hindi pa ako pwedeng masundan, baby pa kasi ako. Hala si daddy, dila pa ng dila kay mami. Ito namang daddy ko, puro lang kiss, hindi naman ako binuhat. Nakakainis naman, umiyak na lang tuloy ako ng umiyak para mapansin niya ulit ako para buhatin niya ako. Kaya nga lang may ginagawa pa nga si daddy kaya pinatulog na lang ako ni mami pagkatapos niya akong padedein. Sarap nga naman kasi talagang matulog ngayon. Grabe, ang lamig ng panahon. Kayo ba? Natulog din ba kayo maghapon? Nakahiga nga lang kami ni mami dito tapos itong si Ate Chelsea at si daddy ko ay busy-busy. Nagko-crochet nga ang Ate Chelsea ko ng damit ko. At ang daddy ko naman ay nagluluto ng sopas dahil nga masarap daw humigop ng mainit na sopas ngayon tag-ulan. Para naman madede ko to kay mami. Maya-maya nga lang ay nakaluto na nga agad ng sopas at kumain na nga agad sila mami, si daddy, tsaka si Ate Chelsea ko. Habang ako naman ay gumising na ulit at umiyak-iyak ako para makadede ako kay mami at pagkatapos ko ngang magdede sa kanya ay pinunasan niya na ako at nilinisan para naman masarap ang tulog ko ulit. Nagpupo pala nga muna pala ako mga person kasi ang sarap talaga ng pagdede ko kay mami, parang nalasahan ko rin yung sopas na luto ni daddy. Nagpapapansin na naman niya ako kay daddy dyan, nakatingin ako sa kanya kaya lang busy siya mag-cellphone. Maya-maya nga lang ay napansin na naman ako, ayan, ako humalik na naman, ang kati-kati pa naman ng bigote niya. Pero nasasanay na nga rin ako. Ang hilig kasi ni daddy mang kiss-kiss sa akin, ang cute-cute ko kasi. Tingnan niyo mga person, ang lusog-lusog ko na tapos naduduling-duling pa ako kaya laging hinihimas ni mami yung mukha ko dyan. Nakakaduling naman kasi yung mga ilaw dito sa ibabaw ng kisame namin. Kaya pag umaalis kami, namimiss ko talaga itong puting kisame namin kasi ito talaga yung tinititigan ko. Ito nga pala yung outfit ko ngayon bago matulog. First time ko nga pala itong susuotin. Yung iba ko nga kasing damit ay maliliit na sa akin kaya naman itong medyo malalaki noon sa akin ang pinapasuot na sa akin ng mami ko ngayon. Ang bilis ko talagang lumaki. Ang sarap kasing magdede. Maya-maya nga lang ay nakatulog na ako mga person dahil napakalamig ng panahon ng aga ko na namang natulog tapos mamayang madaling araw gigising na naman ako. Hanggang dito na lang mga person. Thank you for watching!